Birthday party! Hi everyone! Ito naman ako, mag-share naman ako ng simpleng buhay ko dito sa Canada. Linggo ngayon dito sa Canada, kaya ito, ihatid ko yung panganay ko sa isang birthday party kasi na-invite siya. Dito sa Canada, pag na-invite yung anak mo sa isang birthday party, itadrop mo lang siya sa location, then babalikan mo na lang siya after an hour. Hapon na, nag-start yung party-party, kaya ito, medyo madilim na yung pick up time. Huwag kayong mag-alala kung medyo madilim na kasi dito sa Canada, pag malapit na yung winter, mas mahaba yung gabi kaysa umaga. Mukha lang siyang late at hating gabi na, pero di pa. Dito na pala ako sa elevator kung saan ko pipick upin yung ate ko. At di na ako nagtagal, umuwi din kami agad kasi may gagawin din ako doon sa bahay. Ito nga, papauwi na kami at nakapag-take out pa kami ng pagkain. May pagkain na kami sa bahay, pero sayang din, pwede na to pangatlong init, pangapat na init. Dito na din kami dumaan sa likod. Abay, mali ata kami ng daanan kasi nakakatakot dito sa likod. That's it. Thank you for watching, guys. Bye-bye.